Flooding sa social media ang paligsahan ng mga nagagandahang mga tourist spot at beaches na swak ngayong summer. Ikaw ba may entry na? Pwes kung wala pa, subukan mo kaya ang hindi papakabog na mga lugar sa norte sa Ilocos Sur. Mag-explore, ma-in love at mamangha sa mga bagong madidiscover sa probinsyang ito. #TravelGoals. Makikikain na rin tayo, no? Hindi ba? At sabay-sabay tayo magsabing, Wen Napintas ing Ilocos Sur. Napudot aya! Talaga nga namang ramdam ang summer, lalo na dito sa norte. Siyempre, magpapahuli ba naman ang Ilocos Sur? Hinding-hindi magpapakabog ang mga Ilocano pagdating sa mga summer destinations at gimikan. Tiyak tanggal ang uhaw at pawis mo dito sa norte sa Ilocos Sur. Handa na ba kayong mabusolve sa mga pagkain, tanawin at mayamang kultura ng norte? Tara na't makilangoy, makijamming at makitour kasama ang aming direktor na si David Chua at binibining Ilocos Mariela Bianca Acob.
Miss Korina, handa ka na ba ma-explore ang ganda ng Ilocos? Sayang naman wala ka dito kaya don't worry, ako muna ang iyong tourist guide para ipakita kung gaano kaganda ang Ilocos Sur. Pupuntahan natin ang mga hidden treasures ng aming lalawigan, tulad na lamang ng mga magagandang beaches, kaya lego na, i-enjoy natin ang summer dito lamang sa Ilocos Sur. Tara na!
Ang mga makasaysayang lugar na ito sa Vigan ang nagbibigay buhay sa lugar. Patuloy pa rin itong dinadayo hindi lang ng mga turista, kundi maging ng mga lokal. Mawawala ba naman ang Instagrammable place na Calle Crisologo? Hala, sige Direk David at Bianca, tumodo lang kayo sa pag-aura dyan, ha?
Yung iba po is hotel
Nandyan din ang nag-iisang museum hotel sa Pilipinas.
Narito tayo ngayon sa pinakabagong adventure park dito sa Ilocos Sur. Tara na at pasyalin syempre ang water park adventure na to.
Bianca, ready ka naman? Nakabihis na ako.
Magre-ready pa lang, sir, kaya tara na at intayon sa Ilocano.
Halika na.
Matapos ang aurahan at pictorial sa makasaysayang mga lugar, dinala nila kami sa most adventurous place dito sa Ilocos. Sige nga, sampulan nyo nga kami sa pagiging sporty ninyong dalawa. At ayun na nga, nagtampisaw na ang dalawa. Inggit naman kami. Tumodo sa slide at sa water fallout of Big Bucket ang dalawa.
Ito yung mas mataas.
Ito na yung pinakamataas na slide.
Oo.
Kaya medyo mahaba-haba, kaya tara na, itayon!
Sana lang hindi kayo takot ma-fall sa slides ha, dahil ang dalawang ito inakyat ang highest big ball slide sa lugar. Para naman sa mga mahilig mag-go with the flow dyan, naku dito kayo sa Lazy River na babagay.
We can assure our guests the safety and enjoyment of the water park kasi may lifeguards tayo na magbabantay sa mga bata, then may mga floaters tayo, then may mga life vests para hindi sila malunod.
At dahil summer na nga, hindi pwedeng mawala ang beach trip.
Very gradually po yung sa water natin, very calm. It's a cove type po siya.
Siyempre, hindi pwedeng mawala ang surfing. Feel na feel mo ang pagiging lokal mo dito kung pati ikaw nakisabay ka sa agos ng alon.
Isa po to sa ano ma'am, sa place na may pinakamagandang sunset po para sa akin. Tsaka magandang spot din po para sa mga water activities po. Gaya ng surfing, paddleboarding, kayak, at tsaka skimboarding na rin po.
Pero napagod yata ang dalawa sa kakalarga. Mag-food trip at mamahinga muna tayo. Nandyan ang spicy boki, white squid, special kilawin, spicy hot Cajun mixed seafood, at grilled golden pampano with mango salsa.
Sa mga viewers po natin, ako po si Governor Ryan Singson ng Ilocos Sur at inviting everyone to please visit our beautiful heritage province of Ilocos Sur. Madami po tayong makikitang magagandang tourist spot at saka tourist destination po dito sa Ilocos Sur.
Halika at sabay-sabay tayong matakam sa aming hapunan.
Naimas!
Hay, ang sarap naman ng pagkaing dagat. Ngayong unti-unti nang bumabalik sa normal ang buhay nating mga Pinoy, masarap talagang balik-balikan ang mga lugar at pagkain na sariling atin. Hindi na kailangang mag-abroad, kaya huwag nang hintayin matapos pa ang summer. Isunod mo na ang norte sa bakasyunan destination trip dahil Wen Napintas ti Ilocos Sur.